So, ayan, sa mapagpalang hapon po mga kalingap. Nandito kami sa Paracale. Welcome to Paracale. Sinong familiar dito sa lugar na to? Siyempre, ito yung lugar nila Rheina. Kasama ko si Kuya Mail.
Eh siyempre, matik na yan.
<laughs> Ayan. Kasama natin si Kuya.
Bibisitahin ko yung ano, yung uh, pinagagawang bahay.
Ay, may pinapagawang bahay dito?
No.
Sino, ikaw?
Bibisitahin natin. Ako, meron akong pinapagawang bahay dito.
Ah, may pinapagawa. May pabahay pala si Kuya Mail dito.
Oo. Titingnan ko kung ano yung nagagawa kasi uh, malapit na matapos.
Oo. So, ayan. Tingnan po natin, bisitahin natin. Ganda ng ano, oh. Bukirin. Bagong tanim ang mga palay. Sana wag bahain.
Hindi, wala nang ano eh. Magkakatapusan na eh. Second week ng February, nag-uumpisa ng tag-init.
Mm.
Yan, kasi tapos na yung piyesta ng ano, ng Capalonga, ng Nazareno doon. Ay, yun ang palatandaan ko ay.
Yun nga daw, baga may mga nagsabi rin. Ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa bahay nila Marie. Susunduin po natin siya kasi silang mag-asawa. Kasi uh, isasama po natin siya, sila sa banquet night. So ngayon po kasi ay February fourteen. So bilang regalo natin sa kanila, isasali, isasama natin siya sa banquet night, couple banquet night. Ayan, sa Dait po. So sinundo namin siya ni Kuya Mail para dalhin sa Dait. Wala po si Erwin at busy, kaya kami ni Kuya Mail yung nagsundo sa kanya. So ayan. Tara! Bihis na kayo? Sige na. Si Kuya Mail, ang galing-galing mag ano, reverse ng sasakyan. Pag ako po kasi nahihirapan ako, lalo na pagpaatras. Hintay lang po natin at nagbibihis po sila. Ano. Yan po yung bahay nila, oh, nakakatakot. Bali nakitira lang po sila dyan. Abandonadong bahay po yan. Maganda po kasing maisama rin natin sila bilang mag-asawa doon sa banquet night na yan kasi para marami rin silang matutunan. At mas tumibay pa yung kanilang ano, pagsasama.
Ayan, ito po kasing bahay na to ay ano, yung parang ano to, mahiwaga.
Nakita mo yung mga bintana na yan?
Nakakaramdam ka pala, Kuya Mel.
Mag maglagay ka ng asin at saka dinikdik na bawang o kaya kahit na bawang lang.
Oh?
Yung isang piraso, isang mga dalawang buo, kunin mo isa isang piraso, yung asin ay paganon mo. Kalat mo yung paikot doon sa bintana. Saka dito, magsabit ka rin dito.
Nung mother niya rin po yung anak ko dyan ay sinabuyan ko lang itong mga kanto ng ano ay asin.
Oh, asin.
Sinaboy-sabuyan ko lang.
Hmm.
Mahiwaga pala tong bahay nyo na to.
<laughs>
Kaninong bahay ito?
Sa barangay po.
Sa barangay?
Barangay po may gumawa.
An ano dati? Na, ano ito dati?
Dating barracks po ito. Nung, nung ginawa ko po yung ano dyan, yung Sabo Dam. Pra, nung pinroject po yan.
Sa Budam?
Mm-hmm.
Ano yung para sa geo, geo, geometric ba, no? Ano ba yun?
Para po yata yun sa mga palayan, yung patubig baga po.
Yung sa tubig, di ba? Geometric yata yun. Ano tawag doon? Kalimutan ko na. Aso mo, kumakahol.
Hindi po inakahol, ibang mga klaseng aso nga yan. Nung kumag...
Hmm?
Nangkakagat na lang yan pag gano'n. <laughs>
Mag ano, mag-alaga ka dito ng isang lalaki. Pamimigay mo yan lahat. Pamigay mo lahat yan. Hindi nyo kayang buhayin yan.
Hindi nga po. Igahon po nila sa bundok.
Paampon mo kay Kuya Mel. Alam mo bang yan ay siyam ang aso sa bahay nila?
Siya mang aso ko sa bahay.
Oo.
Mga ano po yan, hindi yan yung karabatok na ano na lang siya. Yung, hindi mo alam, kakagatin ka na lang, kakagatin ka na
Nangangagat na lang.
Ah?
lang.
Meron po yan dyan isa ano. Lagi lang balik-balik sa bahay. Tapos biglang pagpasok niya ng loob ng bahay ay bigla na lang tinakab.
Ah, nandito kayo? Wala.
Wala po nga.
Nandun, nandito naman po kami noon.
Buti po, naka ano siya, nakabuta hanggang dito.
Hindi naman po kasi yan sa amin ay. Kaya hindi po namin mapapaanuhan na sasabihin pong papaturukan po namin.
Doon po yan, yung aso na yan dito yung nag-ano po yan. Doon po yan sa namatay.
Ah.
Yung po niyan ay yung namatay pa.
Ah? Ah, may-ari ng aso yung namatay dito?
Ganito gawin mo, alagaan mo yun. Yung nanay. Pilitin mo magkaroon ng pagkain. Paghingi-hingi mo lang ng mga tira-tirang pagkain, okay na yun.
Hmm.
Basta lagi siyang kumakain, pakainin mo lang yun. Ha? Yun ang binabalik-balikan dito. Huwag mo tatanggalin.
Ay, ganon?
Oo, alagaan mo lang.
Ay, yung mga anak, pwede na yan. Daming anak, oh.
Yan, pwede na yan. Magtira ka lang ng mga lalaki. Ang papaya to.
Dami. So, ayan, nandito na po kami sa Zane Hotel dito sa Mercedes Daet. Ayan. Ito po yung first time ko rin na makaka-attend ng banquet. Actually, ito pong banquet uh, na to ay para lang sana, nakadesign lang para sa mga couple. Pero, dahil Valentine's po, ayan, pinagbigyan na rin yung mga kabataan, sinali na rin dito, and yung mga kagaya natin na single, na walang kapartner sa buhay. So, ayan, marami na po yung tao dito. Nandito na rin po yung ibang uh, mga couple. And ito daw po yung first time nila Marie at saka ni Joel na magdi-date.
Pag, pag po mga single, dito daw po. Oh. So, ayan, dito dito ako.
Ano yan? Nakaano? Picture o ano?
Naka-video po ako.
Naghahanap po kami. Isa pa, isa pa. Naghahanap po kami.
Oh, so, dito po ako.
Dito na siya sa amin.
Ayan. Dito daw ako kina nanay. Huwag niyo na akong kukunin dito. Yan po sila, may mga payong. Nandun po sila, ano, Rosemary. Nagagalit na si ano. Sila na.
Rosemary.
Oh.
Rosemary Navale.
Sila, oh.
Doon na po.
Sige na po.
Elijah.
Ah, dyan pala naikot.
Miss Renzi P. Barcelo.
Pak na pak, oh. Isa pa.
Pare talaga ni Marcela.
<laughs> Ganda.
Nakakailang ka lang tawagin kang partner sa harap ni Pastor.
This is our first time pong mag-partner.
Anyways, let's do it!
So, um, magkaroon po muna tayo ng konting icebreaker, pampawala po ng konting kaba. Sa inyo pong mga upuan, meron dyang a piece of paper na
Sabay-sabay po tayo magbilang.
sabay-sabay po tayo magbilang!
Okay?
Kiss lips to lips. At the count of ten, one, two,
Ulit, ulit, wala pa. Hindi pa nagsisimula eh. Wala pa eh. Pag dumikit na ang kanilang mga labi, saka tayo.
okay.
Okay? Magsimula tayo sa ten. Okay? Ready? Go! Everyone!
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Six! Three! Two! Nakita mo ba yung ano ko sa baba?
ten! Thank you so much, Pastor. Siguro naman po, nagpakita ng magandang example ang ating pastor at ang kanyang asawa. Let's go on! Ang kanyang panganay na anak, Pastor June Cuenza. Ma'am Chona, ano po yung dare na nabasa nyo? Hug like a tarsier. Hug your husband like a tarsier.
Wow!
Hug your husband like a tarsier. Siguro naman nakakalumbita yung tarsier. Ano, ma'am?
Oh.
Okay, at the count of ten, Mister Photographer. Okay, ready?
Let's do it! One minute! <laughs>
At the count of ten, ready? Ten! Oh, wait, wait lang, wait lang.
Ready?
Ready, go!
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.
Ten, nine, eight, seven, six, two, and one. Thank you so much, Pastor June and Ma'am Chona. Ligtas kayo sa five hundred. Now, let's go on, Missus Army Cuenza. Kiss your husband's cheek. Okay, at the count of ten. Ready, Mister Photographer?
Ready?
Ready? Okay, sa gitna daw po tayo para kita ng lahat.
Okay.
Okay, ready?
Set. Go.
Go!
Ten, nine,
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one.
five, one.
Thank you, Pastor Mark.
Mga single sa ngayon, ito ay mga paunang kaalaman. Okay? Kaya pakinabang pa rin ito sa inyo. Upang sa ganoon, pag inyong pinasok ang inyong buhay, ang buhay pag-asawa at pagpapamilya, ay meron na kayong paunang kaalaman, uh, gamit po ang salita ng ating Panginoon. Okay? So,
Means to letter A.
yes.
Understand her strength and weaknesses. She is weaker than the man. Alam niyo po, parehong mahina.
Pero mas mahina ang babae.
Okay? Pero mas mahina ang babae. Kaya papaalala ko po sa ating mga babae, minsan
At ipaalalang paulit-ulit na magkamali na kayo sa lahat. Huwag lang sa pagpili ng inyong mapapangasawa. Uulitin ko ha. Magkapi, magkamali, magkamali na kayo sa trabahong pinasok niyo, pwede palitan. Magkamali na kayo sa kursong kinukuha niyo sa college, pwede kayo magpalit. Magkamali kayo sa mga damit na inyong binibili, pwede niyong palitan. Pero gusto kong sabihin sa inyo, hindi tayo binigyan ng Diyos ng pagkakataon na pumili ng maraming bagay. Hindi tayo nakapili ng ating magulang, hindi tayo nakapili ng ating kulay, hindi tayo nakapili ng ating taas, ng ating itsura. Pero binigyan kayo ng Panginoon ng pagkakataong pumili ng inyong magiging asawa balang araw. Una, huwag muna kayong magpapaligaw kung hindi rin lang naman mag-aasawa pa. Mga lalaki, huwag muna kayong manliligaw kung hindi pa rin lang naman kayo mag-aasawa. Sapagkat kapag kayo ay pumasok sa relasyon na hindi pa mag-aasawa, anong gagawin niyo? Nanligaw ka, napasagot mo yung babae. Hindi ka pa naman mag-aasawa. Anong gagawin? Gusto ko lang ipaalala po sa ating lahat na tayo po'y nandyan na. Itatawid na po natin ito kahit ano ang mangyari.
Dito ka, wag ka dyan. Wag. <laughs> Nag-iiyak kasi, nagbabaw yung mama niya. Ayan. Yaya muna ako, yaya for the day. Wag mo itapon, wag. Dito ka lang. Ipunin mo doon, ipunin. Wow, dami oh. Dami ano. Wow, dami.
May surprise din.
If you my vows to you,
Tagal dun yung ano eh.
Ayun pa, ang dami doon.
Kaya hindi. Inano talaga yan nila.
to love you and to you
Nandito ako nung tinapon nila yan eh. Ah,
anytime in my life.
Doon pa, ang dami doon, oh. Doon, oh, ang dami.
To work you
Oh! <laughs> Oh, be, nakikipaglaro sa inyo. <laughs>
Habulan tayo.
Oh, sige, pasa mo sa kanila. Ayun, galing. <laughs> Oh, hello. Lahat. Oh, sa'yo yan, sa'yo. Ayun pa, oh. Galing.
Tama.
Oh, sige na. Ayan pa. Ay, ang dami dun, oh. Wow, dami. Ayan po yung anak po ni ano. Ah, Marie. Anak po ni Rose Marie at saka ni Joel. Ayan po. Alagaan muna natin at nag-iiyak doon sa loob. <laughs> Dito ka na. Dami, ano? Dito ka na. Dito. Ayan, oh. <laughs> Hinakot doon eh. Hinakot lahat doon. Inipon mo dyan? Dami, ano? Huwag ka dyan, huwag dyan. Ah, mayroon pa dyan? Oo. Ay, marami pa pala dyan. Dito ka na. Ayan, nakarating na po siya dun, oh. Dami, ano? Tuwan-tuwa eh. Wow! Wow! Ayan, ang dami. Ayan, sa'yo. Saan ka? Wala na. Saan ka? Saan ka? Happy? Happy? Wow! Happy yan. Wow! Happy yan, oh. Ha? Pila na po sa pagkain.
Pauwi na po kami at ayan po uli si Kuya Mail, ang aming uh, driver for day. Sobrang bait po niya ni Kuya Mail. Gabi na po, nine na. So, ang tapos talaga ng banquet ay nine. So, ayan, thank you so much kay Kuya Mel. Siya uli ang maghahatid dun sa mag-asawa papunta sa Paracale. Ayan po. Musta nag-enjoy naman kayo?
Nag-enjoy naman po. <laughs> Masaya pala dun.
Masaya. Ayan. The best experience, ano?
Opo. First time.
Karoon ng mga
First time. Wow. First time. So, maganda yung ano, Valentines nyo ngayon. And marami naman kayo natutunan.
Marami naman.
So, sa susunod na lang yung mga natutunan nyo. Ang itatanong ko kung ano ba yung mga natutunan nyo sa susunod na nating pag-uusap.
Oh.
And sana may apply nyo yun ha sa buhay nyo mag-asawa. No?
Oh.
Oo, nagwawala yan. <laughs> Nabusog ka! Ano, tuwan-tuwa. Nabusog ka naman.
Sugo ikaw?
Busog? Oo. Yan, uwi na po tayo at gabi na. Malayo-layo pa yung ano nila. Bahay nila. Yan, ito na po yung pasok, papasok sa bahay nila. Marie. Liit lang din ang kalsada dito.
six meters.
<laughs> six meters lang ta?
Mm.
Liit ano?
Sakto lang talaga ang dalawang sasakyan. Pagka-truck, alanganin na.
Hmm.
Walang six meters to.
Dito.
Yan, walang six meters yan.
Pag may kasalubong dyan, titigil na ako. Papaunahin ko na siya. Takot ako pag salubungan eh. Mahagip lang ang sasakyan mo ay. Hirap. Mulan dito oh.
Ulan ng konti.
Hmm.
Hindi yan, hamog yan.
Oh, hamog ba yan?
Kasi pataas ito eh, di ba?
Mm.
Yung bahay niyo, pinakahuling bahay na eh, ano?
Opo.
Grabe.
Yung sinabi ko sa iyo ah.
Hmm, bukas. Maganda siguro po na araw ng mga Biyernes o Martes.
Biyernes, Martes or Biyernes.
Ngayon, Biyernes.
Okay.
Oo, Friday ngayon.
Mamaya, mga alas dose.
Hmm.
Kinikilabutan na ako.
<laughs> Gabi na. Wala man daw ditong masasamang ano.
Wala na.
Wala naman.
Aswang lang ang nandito. Charot. <laughs>
Huwag lang nadaanan lang yun, nadaan lang yun.
Ah, dumadaan lang pala.
Sabay nakita doon sa video may aswang.
<laughs> Wag. <laughs> Natatakot na ako pumunta.
Dito minsan, namamalikmata daw siya dito. May natakbo dyan sa labas.
Eh, may ilaw man pala niya sa ano niyo.
Meron.
Hmm, buti maliwanag yan na po yung bahay nila. Oh. Ah, talagang binuhay niyo kanina.
Yung pinabuhayan po namin.
Pinabuhay lang po.
Ah, buti naman siya. Thank you. Sana nag-enjoy kayo sa uh, banquet night. Welcome.
Ingat kayo.
Ingat kayo dyan ha. Hmm, natulog ka na, bibi. Ay, natulog na yung anak nila. Ah, thank you.
Maraming salamat po.
Ingat-ingat kayo.
Welcome. Babalik ulit kami.
Maraming salamat po.
Okay.
Okay.
Bukas pa.
Bukas pa.
Okay.
Ayan na po. Naihatid na namin yung welcome!
Okay.
Welcome! <laughs> Mabuti may ilaw.
Ano gagawin natin?
Bahay nila. Oh. Hmm. <laughs> Ay, nandun pa siya, tinitingnan niya. Hmm. Kaya na. Hindi pa. Hindi pa kaya. Isa pang, isa pang atras. Mahirap guys pag atras. Yun, yun. Okay na. Kaya na. Ayan. Bye-bye! Welcome!
Sarado mo, baka pasukin tayo.